Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali, dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay.
Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Purihin ang Panginoon sa muli nating pagniniig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Nais kong batiin ang ating mga masugid na taga-subaybay, sina Madonna Miranda, Ate Ruth Estrada, Ate Mariel Carlos Pasis, Jessica Jeng, Ate Nel Estrella Habacon, Ate Marita Panganiban, Mel Supat, Dulce Alicante, Liwayway Atiencia, Leolin Chuwalong, kay Pastor Renelita Fernando Mabayad, Ephraim Estrella. Binabati naman natin ng belated happy wedding anniversary ang aming mga anak na sina Joel at Elaine Umali. Gayon din si John and Cheng Del Rosario. Belated happy birthday din kina John, William at Carlo, at gayon din sa aming manugang na si Cathy Umali. Hindi madali ang karanasan ng mapagtaksilan o mapagkanulo o talikuran ng isang mahal sa buhay o kaibigan. Nakawawasak ito ng puso, nakapanlulupaypay ng kaluluwa. Si Jesus mismo, ang ating Panginoon, na walang ginawa ng anumang kasamaan at naging tapat sa lahat, ay pinagtaksilan, ipinagkanulo at tinalikuran. Ito ang papaksain natin ngayon dito sa ating programa sa pamamagitan ng pagbubulay-bulay sa Juan sais, sesenta y sais hanggang setenta y uno, John six, sixty-six to seventy-one. Babasahin ko ang mabuting balita Biblia. Mula nooy marami sa kanyang mga alagad ang tumalikod at hindi na sumama sa kanya. Tinanong ni Jesus ang labindalawa, "At kayo, gusto rin ba ninyong umalis?" Sumagot si Simon Pedro, "Panginoon, kanino pa po kami pupunta? Nasa inyo ang mga salitang nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Naniniwala kami at natitiyak namin na kayo nga ang banal na mula sa Diyos."
Sumagot si Jesus, "Hindi ba't ako ang humirang sa inyong labindalawa at ang isa sa inyo ay dyablo?" Ang tinutukoy niya ay si Judas na anak ni Simon Iscariote, sapagkat siya nakabilang sa labindalawa ay magkakanulo sa kanya. Ang pagtaksilan, ipagkanulo, o talikuran ng isang taong malapit sa iyong puso ay isang napakabigat na emosyon. Sa English, ang ginagamit na statement ay felt betrayed. Sumusugat ito ng damdamin, sapagkat maaari lamang ikategorya na betrayal ang ginawang kasalanan kung ang gumawa nito'y napakalapit sa puso ng taong pinagtaksilan. Masakit dahil sa immense experience of loss. Nawala hindi lamang yung taong nagtaksil, nawala ang pagtitiwala, nawala ang masasayang alaala ng kahapon at maging ang pagtanaw sa magandang bukas kasama ng taong nagtaksil o tumalikod. Paano ba natin mapagtatagumpayan ang ginawang pagtataksil o pagtalikod sa atin ng ating kapwa? Sa araw na ito ay matututo tayo sa karanasan ni Jesus. Una, iproseso ang iyong damdamin upang makontrol mo ito sa halip na ito ang kumontrol sa iyo. Get in touch with your feelings. Pangalanan mo ang iyong nadarama. Ito ba'y kalungkutan, galit, takot, pangamba, pagkagulat, pag-iisa, pagkalito at kawalan ng seguridad? Karaniwan, nabibigla tayo. Nagugulat sa ginawa sa ating pagtataksil o pagtalikod ng isang taong malapit sa ating puso. Hindi natin ito sukat akalain. Kung alam lamang natin na kataksilan ang igaganti sa ating kabutihan, hindi na sana natin ginawa ang kabutihang iyon. Pero si Jesus, alam niya na siya'y pagtataksilan at tatalikuran. Ganito ang wika sa verse sixty-one ng ating aralin. Kahit walang nagsasabi kay Jesus, alam niya na nagbubulong-bulungan ang kanyang mga alagad tungkol dito, kaya tinanong niya, "Dahil ba rito'y tatalikuran na ninyo ako?" Hindi pa man nangyayari ang pagtataksil ay nalalaman na ni Jesus. Ngunit sa buong panahon ng pagkakaalam niya ay hindi siya nakontrol ng kanyang emosyon.
Ang binabanggit dito na sanhi ng pagbubulong-bulungan ng mga alagad ay ang sinabi ni Jesus sa verse fifty-four. Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay may buhay na walang hanggan, at muli ko siyang bubuhayin sa huling araw. Madalas, gumagamit si Jesus ng mga pisikal na ilustrasyon upang ipaliwanag ang isang malalim na espiritual na katotohanan. Inakala ng mga tagasunod ni Jesus na literal ang binabanggit ni Jesus na kailangan nilang inumin ang kanyang dugo at kainin ang kanyang laman. Yun ay kanibalismo na mahigpit na ipinagbabawal sa batas ng mga Hudyo. Ang ibig sabihin ni Jesus ay hindi maaaring maging alagad niya ang sinumang walang malalim na kaugnayan sa kanya. Hindi maaaring maging alagad niya ang hindi ganap na nagpapasakop sa kanya at hindi sumusunod sa kanyang mga ipinag-uutos. Ang pangunahing tatak ng pagiging tunay na alagad ni Jesus ay ang pagsunod, obedience. Kung paanong siya'y ganap na sumunod sa kanyang ama, kailangan ding ganap na sumunod sa kanya ang nagsasabing siya'y alagad ni Jesus. Ganito ang wika ni Jesus sa Juan four thirty-four nang siya'y tanungin ng kanyang mga alagad kung siya'y kumain na. Ang sabi niya, ang pagkain ko'y ang tuparin ang kalooban ng nagsugo sa akin at tapusin ang ipinagagawa niya sa akin. Ito rin ang dapat nating maging pagkain. Ito rin ang dapat nagbibigay sa atin ng lakas, ng energy, ng power, ng buhay. Ang sumunod sa utos, halimbawa, pangaral ng ating Panginoong Hesukristo. Ikalawa, palipasin ang panahon upang maghilom ang sugat. Wika sa verse sixty-four, alam na ni Jesus buhat pa noong una kung sino-sino ang hindi mananalig sa Kanya at kung sino ang magkakanulo sa Kanya. Lubhang masakit ang pagkadiskubre ng pagtataksil at pagtalikod ng isang minamahal sa buhay o ng isang kaibigan. At ang paulit-ulit na pag-alala rito'y parang pagtuklap sa langib ng isang sugat na habang ginagawa'y muling nagpapasariwa sa sugat.
Kaya't ang dapat gawin, take time away, magpalipas ng panahon. Ayon sa mga pag-aaral, ang isang pinagtaksilan o tinalikuran ay dumaraan sa mga sumusunod na yugto: pagkabigla, pagtanggi, obsession, galit at lungkot, pakikipag-bargain, pag-iwas at pag-iisa, at sa huli, pagtanggap at pagbangon. Mahaba ang yugto, mahaba ang proseso bago maganap yung pagtanggap at pagbangon. Ngunit maaaring paikliin ng Diyos sa pamamagitan ng sukat ng ating pananampalataya. Wika sa unang Pedro singko diyes, pagkatapos ninyong magtiis sa loob ng maikling panahon, take note of that word, pagkatapos ninyong magtiis sa loob ng maikling panahon, ang Diyos na siyang pinanggagalingan ng lahat ng pagpapala ang siyang magbibigay sa inyo ng kagalingan, katatagan, at lakas ng loob at isang pundasyong di matitinag. Siya ang tumawag sa inyo upang makibahagi kayo sa kanyang walang hanggang kaluwalhatian kasama ni Kristo. May kasabihan sa English na light at the end of the tunnel. Matatapos din ang mahihirap na sitwasyon sa bandang huli. Sa ating mga Kristiyano, si Jesus ang light at the end of the tunnel. Siya ang kagaanan sa mabigat nating dalahin. Siya ang sagot sa ating mga tanong. Siya ang lunas sa ating mga pagdurusa. Siya ang liwanag sa harap ng kadiliman. Ikatlo, huwag magplano ng paghihiganti. Sa halip, patawarin ang taong nagtaksil at tumalikod. Sa tuwing magpaplano tayo ng paghihiganti sa taong nagtaksil at tumalikod sa atin, muling sumasariwa ang sugat. Ang tanging paraan upang makalaya sa taong, upang makalaya sa kirot na dulot ng kasamaang ito ay ang pagpapatawad sa nagkasala. Of course, ang ating pagpapatawad ay hindi nag-aalis sa pananagutan ng taong ating pinatawad. Kung may pananagutan siya sa batas, kailangan siyang managot. Kung may pananagutan siya sa Diyos, ang Diyos ang maniningil sa kanya.
Tandaan natin, ang ating Diyos ay hindi lamang Diyos ng pag-ibig. Ang ating Diyos ay Diyos ng katarungan. Noon pa man, ay alam na ni Jesus na pagtataksilan siya ni Judas, ngunit minahal pa rin niya ito. Hindi niya itinaboy. Binigyan niya ng lahat ng pagkakataon ng, na magbago. Ngunit si Judas mismo ang lumayo. Wika sa verses seventy and seventy-one ng ating aralin. Sumagot si Jesus, "Hindi ba't ako ang humirang sa inyong labindalawa at ang isa sa inyo ay dyablo?" Ang tinutukoy, tinutukoy niya ay si Judas, na anak ni Simon Iscariote, sapagkat siya nakabilang sa labindalawa ay magkakanulo sa kanya. Haharapin ni Judas ang katarungan ng Diyos. Kung may naghudas sa iyo at iyon ang pinatawad, haharap pa rin siya sa paglilitis ng Diyos. Sapagkat sinasabi sa Roma dose disinuwebe, mga minamahal, huwag kayong maghihiganti. Ipaubaya ninyo iyon sa galit ng Diyos, sapagkat nasusulat, akin ang paghihiganti, ako ang gaganti, sabi ng Panginoon. Ikaapat, kung nakalaya ka na sa iyong emosyon at nakapagpatawad, harapin ang nagtaksil sa iyo. Face courageously your betrayer. Ganito ang ginawa ni Jesus sa mga alagad na nagtaksil sa kanya at sa labindalawa na nanganganib ding magtaksil at tumalikod sa kanya. Kinumpronta ni Jesus ang labindalawa. Wika sa verses sixty-six and sixty-seven. Mula nooy marami sa kanyang mga alagad ang tumalikod at hindi na sumama sa kanya. Tinanong ni Jesus ang labindalawa, at kayo, gusto rin ba ninyong umalis? Ang verse sixty-six ng ating aralin ay isa sa malungkot na talata sa Ebanghelyo. Marami sa nagsasabing sila'y mga tagasunod ni Jesus ay tumalikod sa Kanya. Hindi lahat ng tumatawag kay Jesus na Panginoon ay mabibilang o nabibilang sa kaharian ng Diyos. Sinabi mismo ito ni Jesus doon sa Mateo siyete twenty-one.
Hindi lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang mga taong sumusunod sa kalooban ng aking Ama na nasa langit. Hindi lahat ng mga taong relihiyoso ay tunay na alagad ni Jesus. Ang totoo, may mga taong sa anyo ay relihiyoso, ngunit sa kaloob-looban ay taksil kay Jesus. Maraming tinatawag ang sarili na Kristiyano, ngunit ang totoo'y Judas. Diretsahang tinanong ni Jesus ang labindalawa, "Kayo, gusto rin ba ninyong umalis?" Nais malaman ni Jesus kung saan nakasalig ang katapatan ng labindalawa. Tandaan natin, ang katapatan ng tunay na tagasunod ni Jesus ay hindi nakasalig sa iglesia o sa lider ng iglesia. Ito'y dapat na nakasalig lamang kay Jesus na ipinakikita sa pamamagitan ng pagsunod sa kanyang mga utos at halimbawa. Hindi mahalaga kay Jesus na malaman kung loyal ang tagasunod niya sa iglesyang kinabibilangan nito. Sa halip, kung ito'y loyal sa kanya. Kinumpronta ni Jesus ang labindalawa. Kapag tinanong ni Jesus kung saan nakasalig ang iyong katapatan, may tapang mo bang masasabi na ang katapatan mo'y sa kanya lamang nakasalig? Sapagkat sinusunod mo kung ano ang kanyang utos at halimbawa, mangahulugan man ito ng pagkawala ng iyong possessions at positions? Kapag kinumpronta mo ang nagtaksil at tumalikod sa iyo, ang sabihin mo sa kanya'y hindi ang ginawa niyang pagtataksil o pagtalikod, kundi ang naging epekto sa iyo ng kanyang ginawa. Your big sense of loss. Ikalima, huwag mong hayaang mawala sa iyong paningin ang kabuang larawan. Look at the big picture. Bagamat may nangyayaring pagtataksil, pagkakanulo, pagtalikod at pag-aalinlangan, hindi nawala ang paningin ng labindalawa sa kabuang larawan sa buhay na walang hanggan na si Jesus lamang ang makapagkakaloob.
Sa verse sixty-six, sixty-eight ay sinagot ni Pedro ang tanong ni Jesus kung silang labindalawa rin ay nagbabalak na tumalikod. Wika ni Pedro, Panginoon, kanino po kami pupunta? Nasa inyo ang mga salitang nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Wala silang ibang pupuntahan. Wala silang ibang option. Wala silang ibang choice. Tayo rin. Wala tayong ibang option kundi si Jesus na nagsabi sa Juan fourteen six, Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay, walang makapupunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Sa verse sixty-nine ay idinagdag ni Pedro, naniniwala kami at natitiyak namin na kayo nga ang banal na mula sa Diyos. Ang pananampalataya ay ang katiyakan na mangyayari ang ating mga inaasahan tulad ng sinasabi sa Hebreo onse uno. Tiyak ng labindalawa na si Jesus ang Diyos, ang tagapagligtas, ang Panginoon, ang banal na mula sa Diyos. At ang paniniwalang iyon ay sapat para magdala sa kanila sa buhay na walang hanggan. Sa pagsunod natin kay Jesus, mahaharap tayo sa mabibigat na hamon na maaaring yumanig sa ating pananampalataya. Isa na rito ang pagtataksil, ang pagkakanulo o ang pagtalikod ng ating kapwa, ng mga taong inakala natin na kasama natin sa lakbaying espiritual, mga taong minahal at pinagmalasakitan natin, ngunit tila binaliwala ang lahat. Sa kabila ng masasakit na karanasan, panatilihin nating nakafocus ang ating paningin kay Jesus, tulad ng tagubilin sa Hebreo dose dos. Ituon natin ang ating paningin kay Jesus. Sa Kanya nakasalalay ang ating pananampalataya mula simula hanggang katapusan. Dahil sa kagalakang naghihintay sa Kanya, hindi niya inalintana ang kahihiyan ng pagkamatay sa krus at siya ngayo'y nakaupo sa kanan ng trono ng Diyos. Tayo'y manalangin. Banal naming Ama, salamat po sa kalakasang ipinagkaloob mo sa amin upang maharap namin ang mabibigat na pagsubok ng buhay, ang mabibigat na dalahin ng aming puso. Dalangin ko, dakilang Diyos, sino mang nakikinig ngayon na mayroong matinding kalungkutan, pagkasiphayo dahil sa pagtataksil ng isang mahal sa buhay o ng isang kaibigan, bigyan mo siya ngayon ng bagong pag-asa, ng bagong lakas, ng bagong kapangyarihan, at ituon niya sa iyong anak na si Jesus ang kanyang paningin upang siya'y makabangon mula sa sakit ng pagtataksil na kanyang naranasan. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu. Amen. Maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan mo kapatid, mahal ka ng Diyos, kahapon, ngayon, at bukas.
Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.